So hello mga kaibon. So nandito tayo sa bahay. So may share lang po ako sa aking pagpapakain, pagte-take ng vitamins ng mga ibon, kung ano yung pinapakain ko at kung ano yung ginagamit ko kapag may sakit yung ating mga alaga, sipon, nagtatae, or nag-going light. So ayan mga kaibon. So share natin. Unang-una mga kaibon, ipapakita ko sa inyo muna yung pagkain. So ito. Ito mga kaibon ng aking pinapakain sa kanila, African mix. So ayan mga kaibon, kumpleto na po kasi yan sa mixing. So ito yung pinapakain ko talaga sa kanila mga kaibon. So at sa kwan naman, sa ating mga vitamins, ito po yung unang-unang tatlong ginagamit ko pang araw-araw po. Dextrose powder. So ayan na po yung presyo. 1 kilo po yan. Tapos ito po is Red Cell. 190 po yan. Tapos ang Lactamino ay 100 pesos. So ayan mga kaibon, yung ginagamit ko to mga kaibon ay ito araw-araw. Walang kanyan, walang hinto, araw-araw yan mga kaibon. Sa base sa experience, malalakas yung ibon, di ko sila pinagpapahinga. So ayan. Ito kasi pag nag-going light, nawawalan ng gana, yung dextrose powder, pwede yan. Tapos pampakondisyon po yung Lactamino sa breeding. At dito naman, pampalakas po talaga to. Isa rin sa uri ng pampalakas yan mga kaibon. Pampakondisyon din po to. So kaya naikon ko po to, ginagawa ko halo-halo na lang sa araw-araw. Kasi kapag inisa-isa mo matagal. So pwede naman paghalo-haluin sa dami ng ibon. So ayan, pwede naman po siya. Na-experience ko na po yan ilang taon. So ayan mga kaibon. Then kapag may sakit naman yung aking alaga, ayan, Vetracin Gold lang po. Kapag halimbawa may sipon, nagtatae, going light, ayan po yung ginagamit natin. So 14 days po yan yung Vetracin Gold na ginagamit ko. Dire-diretso yan. 2 weeks, 14 days, tuloy-tuloy po yan. Then kapag sabayan nyo na po rin ng kwan, pwede nyo paghaluin po yan. Kapag nag-going light, pwede nyo paghaluin yung, sa akin po ha, sa akin lang, pwede paghaluin yung Vetracin Gold saka yung Dextrose Powder. Kapag nag-going light, nagtatae, ayan mga kaibon, pwede po yan. Kasi nakakapaghina yun po, kapag nag-going light at nagtatae kasi nangihina yung mga alaga natin. So kailangan ng dextrose powder. So ayan mga kaibon. So kapag may inakay naman, hinahaluan natin ng Ayan, yung buo-buo na starter. Kaya ako napili yan kasi buo-buo. Gusto nilang kutkutin yan, kinakagat-kagat ng ating mga alaga yan. Pero kapag durog, hindi nila masyadong kinakain. So ayan, napili ko, kaya na-share ko sa inyo. Buo-buo siya kung gusto niyo pong subukan. Ayan, starter po. Basta kahit na ano po, na klase, basta buo-buong ganyan na pagkain ng manok. Ayan, ayan oh, mga kaibon, buo siya. Starter po yan. So ayan mga kaibon. So ayan mga kaibon, na-share ko na naman po at naibahagi ang aking ginagawa sa aking aviary. Yung mga vitamins, yung pagpapakain ng bird seed sa akin, ginagamit ko ay African mix. Sa ating kapag may sakit yung ibon, nag-going light, may sipon, nagtatae, Vetericyn Gold po, 14 days lang po yan mga kaibon. So ayan mga kaibon, maraming maraming salamat po sa inyong tiwala at sana po nakatulong po ang aking vlog na to o content na to sa inyo. Pakishare na lang po. So don't forget to subscribe na YouTube channel, Warren Palacpac Kaibon, at ang aking Facebook page, Warren Palacpac Kaibon, at ang aking Facebook, Warren Palacpac Mr. Tigasin. So hanggang sa muli mga kaibon, paalam!